Okay guys, good evening. Another day, another coffee ulit tayo, no? So gagawa nga pala tayo ng mocha latte. So una, mag-grind muna tayo ng coffee beans. Okay. So, ayan. Habang nag-grind tayo, may dumating pang customer din eh. Okay, tapik-tapakin natin ng konti. So, timbangin natin. Kailangan eighteen grams siya. Walang labis, walang kulang. So, ilagay na natin siya, ilagay na natin siya sa ating portafilter. So, kunin naman natin yung ating stirrer tools. Ayan. Para magpantay siya. Maayos yung pagkanyang pagkaka ano sa portafilter. Then, kunin natin yung ating leveler. So, ayan. Para mapantay siya ng maayos. Importante yan pag mag-extra ka. So, itap na natin gamit ang ating tamper tools. So, hindi kailangan sobrang diin, kailangan sakto lang. So, ilakabit natin sa ating machine or single group head. So, kunin natin yung ating timbangan. So, set natin siya ng ano, M L na may seconds. So, importante yan. Kailangan sakto yung sukat ng M L, then yung segundo. Kailangan good shot lagi. So, habang nag-e-extract tayo, kunin na natin yung ating paglalagyan na sixteen ounce na cup. Okay. So, okay na. So, good shot. So, kunin natin yung ating portafilter. Taktak natin yung laman. Then, linisan natin. So, importante, laging malinis yan. Pati yung ating timbangan, kailangan malinis din. So, ibalik ulit natin sa settings. Iset ulit natin sa grams. Okay. So, okay na. Kunin natin yung ating fresh milk. So, ang gamit namin dito is Jersey fresh milk. Ayan. So, two hundred twenty milliliters siya guys. Hindi pwedeng kumulang. Hindi rin pwedeng sobrang sobra. Sakto lang. Kaya kami tim kaya nga tayo may timbangan eh. Yan. Takpan natin yung ating fresh milk. Baka masira eh.
Ilagay natin yung ating chocolate sauce. So, thirty milliliters dapat siya guys. So, ating measuring cup. Dito, mali yung pagkakasukat ko sa measuring cup. Or mali yung pagkakasalin ko. Dapat doon sa mas malaki. Kasi thirty milliliters yan. Ito kasi, ano lang, hindi nagdalawang salin pa ako. Hindi, okay lang. So, ayan. Takpan natin yung ating chocolate sauce. Siyempre, kailangan natin simutin yan kasi sayang. Mahal din yan. Tsaka kasama sa timbang yan eh. <laughs> Okay. So, after naman yan, kunin natin yung ating condensed milk. So, ang gamit namin dito is Alaska Condensed. Yung classic. So, ang purpose naman nito para ma-enhance naman yun. Para ma this para ma-enhance yung kanyang lasa, then ano, then balance. Sorry. So, dapat halu-haluin natin hanggang sa maging chocolate na yung ano, kulay niya. Kasi kailangan yan eh. Mabigat, mabigat kasi yung ano eh, yung condensed saka yung chocolate sauce kumpara sa fresh milk. So, ito. Kumuha naman tayo ng yelo or ice. Cube ice or tube ice. Pare-parehas lang yun. So, ilagay natin siya. Ito, wala, hindi naman ito kailangan ng timbangan. Kailangan lang niya na umabot sa may guhit or lumagpas ng konti. Yan. Isa pa. Okay, isa pa. Yan. Isa-isa, isa-isa ng konti para magpantay. Yan. Pagpantay na at okay na, tsaka natin ilagay yung ating espresso. So ito guys, double shot ang nilagay ko rito kasi request ng customer pag double shot. Pero usually ang kadalasan single shot lang yung ginagamit namin dito. Depende, depende sa inyo kung anong trip nyo. So ito na nga ang ating mocha latte. So lagyan natin ng takip. Yan. So okay na. Habang kung gusto niyo mag-visit, punta lang kayo rito sa Art Coffee. Search nyo lang sa Google, then i-waste nyo lang. Napaka, napakadaling hanapin. So, salamat. Thank you.